Isang napakabagsik at nakakatakot na lugar. Gate Trese. Hinahabol ako ng halimaw na ito. Ay, grabe! Kamusta mga mahal kong manonood at subscriber? Ang pangalan ko ay Lab at ngayon sa likod ko ay may nakakatakot na lagusan. Nabanggit ko ito sa huling video ko. Kung papasok ka sa lagusang ito, maaari kang makakita ng iba't ibang halimaw at nakakatakot na nilalang. Sa loob nito, siguradong mayroong gate number trese, isang napakabangis at nakakatakot na lugar. Sa totoo lang, ngayon ay papasok ako dahil hiniling ninyo na gawin ko ito para hanapin ang mga halimaw na ito at tukuyin kung saan matatagpuan ang Gate Trese. Kaya gagawin na natin ito ngayon, pero pakiusap, huwag ninyong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe. Dumating na ang oras. Pasok na tayo sa loob. Ay, ang sikip pala dito. Grabe, ang nakakatakot sa loob. Tumataas pa ang tubig. Oo, palalim ng palalim at dumarami ang mga gagamba. Ang dami talagang insekto at nakakatakot na mga gagamba sa loob ng tunnel na to. Pero kailangan ko pa ring pumasok. At yung nakita ko kanina, ano kaya yon? Lapitan natin at tingnan. Sige, teka, ano ba yon? Grabe, ano yon? Kamay ba yon? Parang kamay ng kalansay o kung ano man yon. Grabe, ikumpara natin sa kamay ko. Hindi kamay ng tao to. Tingnan mo yung pinky finger ko. Ang liit. Tapos ito ang laki. Ang talas at nakakatakot ng mga daliri nito. Mga pare, grabe. Tama ang direksyon natin papasok ng Gate Trese. May mga halimaw, may mga nakakatakot na nilalang. At nagsisimula pa lang tayo. Entry pa lang to. Grabe, oo. Tumataas pa ang tubig. Palalim ng palalim. Ang daming nilalang, insekto, at iba pa. Ang daming delikadong hayop dito. Mga pare, natatakot talaga akong nandito. Pero kailangan kong malaman ang totoo kung paano makapasok sa Gate Trese. Teka, may nakita na naman akong puti sa ilalim ng tubig. Ano kaya yon? Ang baho dito. Pero kailangan kong magpatuloy. Lapitan natin. Yung bagay na yon. Oh, may puti nga. Teka, ano to? Gate Trese! Hindi. Ano ito? Gate Trese. Bawal pumasok. Grabe mga pare, sigurado akong may paraan para mahanap ang Gate Trese. Tama ako, nahanap natin ang pugad ng halimaw. Nahanap natin ang tablet. Este, ang karatula na to. Kaya tara, tuloy lang tayo. Para sa inyo, para sa mga subscribers ko. Tuloy-tuloy lang tayo, malapit na nating makita ang Gate Trese.
Sa tingin ko rin, sige tara. Kaya ayan, sumusugod na ako. Tingnan nyo ang nakita ko. Napakahirap gumalaw dito dahil ang daming wasak na bato at sa tingin ko, galing sa kung saan yang mga batong yan na bumagsak. Kita mo? Kaya wala nang ilaw na makikita sa likod ngayon. Kapag pinatay ko ang ilaw, mga tol, sobrang dilim at nakakatakot talaga. Kita nyo, puro kadiliman ito. Bukod dito, delikado rito dahil pwedeng mahulog ang mga bato kahit kailan. Kaya mga tol, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko para sa mga kakaibang adventure. Talagang kailangan ko at pinahahalagahan ko ang suporta nyo. Ang creepy at nakakatakot talaga ng itsura nito. At mga tol, wala nang balikan. Hindi ko alam. Grabe ang itim na gagamba na to, mukhang makamandag. Grabe ang laki ng sapot, ang daming insekto sa loob at wala talaga akong ideya kung saan ako pupunta ngayon dahil medyo natatakot ako at wala akong nakikitang likuan. Pero sa pagkakaintindi ko, para makapasok sa Gate Trese, kailangan kong lumiko kung saan man, kahit papaano. Ang lalim na ng narating ko, nagbago na to. Mababa na ang level ng tubig ngayon, maraming alikabok at usok dito. Pero nakikita ko pa rin. Ano yon? Ano yon? Ayan ang ilaw! Ayan ang ilaw! Diyos ko! Ano ba ito? Ano yon? Ano yung ingay na yon? Parang galing doon yon o baka hindi doon. Sa tingin ko, kailangan kong magtago. Pero bantayan ko pa rin ang lugar na to. Hindi yon ang Gate Trese. Gubat lang yon. Siguro kailangan pa nating pumasok sa mas malalim para makahanap ng iba pang bagay na konektado sa Gate Trese. Pero yung ingay na yon, yung ungol na yon, nakakatakot talaga. Sa tingin ko, kailangan na nating magtago ngayon. Delikado na dito. At guys, natatakot talaga ako. Kung may mapansin kayong hindi ko nakita, pakisabi na lang sa comments, please. Ano kaya yung ingay na yon, oh? Grabe, dali, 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 tumakbo tayo. May nakita ako, may nakita ako. Hindi ko siya nakita ng buo, pero kayo ba? Nakita nyo? Isulat nyo sa comments kung ano ang nakita nyo. Grabe, grabe, may halimaw, may totoong halimaw. Hindi ko alam. Grabe talaga, dali, dali. Meron talagang nilalang. Baka hinahanap niya tayo. Tingnan mo, nandoon siya, nandun mismo. Grabe, mag-ingat kayo. Mag-ingat kayo ng husto.
Grabe, may totoong halimaw talaga doon. Cameraman, tara na. Kailangan nating umalis. Nandito ang halimaw. Ibig sabihin, malapit lang din ang Gate Trese. Halika. Tara na. Kailangan nating hanapin ang lihim na pasilidad na ito, ang Gate Trese. Kailangan nating maghanap kahit saan. Dapat tayong mag-ingat hanggat kaya, mga pare. Ang Gate Trese na pasilidad ay pwedeng kahit saan. Sa tingin ko, isa pa itong lagusan o parang ganoon. Uy, ano yan? Parang may plastic na bagay. Interesante. Ano? Grabe pala ka pala yon. Ay, hindi maganda na sumigaw ako ng malakas. Sige, kunin natin yan at maghanap tayo ng ligtas na lugar. Tara, alis na tayo. Tara, tumakbo tayo. Tara na, tara na, tara na. Uy, tingnan mo, yun ang mga kabute. Maraming kabute kasi. Mukhang ligtas dito. Mukhang ito ay isang tape recorder. Hindi digital, kundi analog. Tingnan nyo, ito ay totoong tape, mga pare. Napakakumbinyente. Ginagamit ng mga sundalo ang tape recorder, hindi digital dahil kailangan nilang manatiling anonymous. Gusto nila ng pinakamaraming cybersecurity hanggat maaari, kaya walang paraan para manakaw online dahil hindi ito online. Isara natin ito at tingnan kung pwede nating subukang patugtugin. Oh, heto ang play button.
Sige, ngayon team, huwag kayong maghiwa-hiwalay. Makinig kayo sa objective. Hinahanap natin ang paksa.
Mukhang parang isang grupong militar ang mga taong ito at mukhang naghahanap sila ng isang uri ng paksa at maaaring ang paksang iyon ay ang halimaw na nakita natin kanina. Patuloy tayong makinig.
Ang paksa ay sobrang bilis at sobrang delikado. Narinig mo ako.
Ang paksa ay sobrang delikado at sobrang bilis at nakita natin ito mga pare, takot ang buong grupo ng mga sundalo dito at nandito pa rin tayo malapit sa nilalang na ito. Patuloy tayong makinig.
Tandaan, huwag titig sa mukha niya.
Tandaan, huwag kang tumingin sa mukha niya. Naiintindihan mo ba kung sino ang halimaw na ito? Kung oo, isulat mo lang. Sige, tuloy natin ang laro.
Nakita ko na, nakita ko na, ay hindi, Diyos ko, ay hindi, umaatake, hindi, Diyos ko.
Hindi! Nanginginig ang mga kamay ko. Narinig mo ba na inatake ng halimaw na ito ang buong grupo? Kailangan nating umalis dito sa lalong madaling panahon. Hoy, tingnan mo! Ano yon? Ano ang nandoon? May isa pang lagusan. Baka iyon ang geyser na grupo. Diyos ko, siya yon ang nilalang. Tumakbo tayo. Heto na ang kolektor at lagusan. Diyos ko.
Mukhang nakatakas ako sa kanya. Kaya tuloy lang tayo. Halika na, kailangan nating magmadali. Mas malaki ang pakiramdam ng lagusang ito. Ang daming nakakatakot at kakaibang bagay dito at syempre, maraming insekto at gagamba rin. Magpapatuloy ako para may matuklasan. Baka makita natin ang Gate Trese o may iba pa tayong madiskubre. Tara. Ang basa at nakakatakot dito, mga pare. Kailangan kong hanapin ang Gate Trese para sa inyo. Mas ligtas ang pakiramdam ko dito kasama kayo. Mga pare, kung nanonood pa rin kayo, mag-subscribe na. Parang may nakita ako doon. Ano kaya yun? Ay, grabe! Mga pare, ito ay gas mask. Siguro itong gas mask, isa ito sa mga sundalo. Pero tingnan nyo itong mga butas at puro pula. Parang dugo. Hindi lang ito basta mask. Espesyal na mask ito na ginamit ng isa sa mga sundalong nagbabantay sa halimaw sa Gate Trese. Pero nung nakatakas ang halimaw, inatake sila at ngayon makikita natin ang malalalim na butas at mga pulang dugong mantsa. Baka isa ito sa mga sundalong narinig natin dati sa tape recorder. Iwan na lang natin ito dito. Hindi ko kailangan yang bagay na yan. Kailangan kong magpatuloy. Nakakatakot dumaan sa tabi ng bagay na ito. At mga kaibigan, sana nanonood pa rin kayo ng video na ito. At sana mag-subscribe kayo. Pero tingnan nyo, may nakita pa akong iba. May isa pa akong nakita doon. Tingnan nyo. Grabe, camera yan. GoPro ito. Pwede nating i-unlock ang camera na to at tingnan kung ano ang na-record dito. Pero guys, sobrang dami ng pulang parang dugo at sira-sira na talaga ito. Pero subukan pa rin nating tingnan kung ano ang makikita natin dito. Oo, i-play natin ang video.
Journal entry number three.
Grabe, may guardian. Yung guardian, yung security guard na naka-gas mask. Ang wild nito. Guys, siya yon, siya talaga. Grabe, may gagamba sa kamay ko. Hinahanap niya ang geyser team o baka ang halimaw na tumakas. Tuloy lang tayo manood. May...
Narinig akong tunog mula doon.
Naku po, may narinig siya at natatakot na siya ngayon. Ano kaya ang mangyayari sunod?
Nakakainis talaga, Diyos ko.
Naku po, ang halimaw. Inatake siya ng halimaw. Grabe ito. Ang wild nito, mga pare. Naku po. Itatabi ko itong GoPro, dadalhin ko ito. Pupunta ako sa direksyong iyon at baka makakita pa tayo ng iba pang bagay. Ayan ang ilaw, mga pare. Sa wakas, nagawa natin. Grabe! Ang astig nito, wow.
Grabe mga tol, tingnan nyo. Paano kung hindi ito isang pasilidad? Baka ito na talaga ang Gate Trese na hinahanap natin. Kaya tara na, kailangan nating tingnan ito. Wala rin naman tayong ibang mapupuntahan kasi sa direksyong iyon may halimaw. Kaya tara na at mag-ingat tayo. Huwag tayong mahulog dito. Siguro dapat pumasok tayo doon sa loob. Kaya tara, ang creepy naman nito, ang pasilidad na ito. Mukhang luma at kalawangin. Pero kailangan pa rin nating magpatuloy. Kailangan nating mag-ingat. Tara na, nakalabas na tayo. Nagawa natin, nakalabas tayo. Parang gubat yata iyon o kung anuman. Kaya siguro dapat tayong pumunta sa direksyong iyon para makahanap pa ng iba. Narinig mo ba iyon? May kung anong naroon. May kung anong naroon. Kaya tara na, tara na at mag-ingat tayo. O mag-ingat at manahimik. May nakita akong kung ano doon. Dumikit ka, bumaba ka, may kung anong nandyan. May halimaw. Anong ginagawa ng nilalang na ito dito? Nakikita natin siya. Pero nagtatago tayo sa kanya. Papunta siya sa direksyon natin. Kaya kailangan nating magpalit ng pwesto. Kailangan nating mag-ingat. Kailangan nating pumasok pa sa loob ng gubat. Tara na. Nandyan siya, nandyan siya, Diyos ko!
Naku, ako'y...
Sobrang takot ako dito. Sa totoo lang mga kaibigan, grabe ito. Papalapit na. Papalapit na sa atin. Kailangan nating lumipat ulit ng pwesto. Tara, mag-ingat tayo. Tara na.
Tara na, tara na, tara na.
Ay grabe, halika dito, cameraman. Halika dito. Ay grabe. Andyan siya. Hinahanap pa rin niya tayo. Ay grabe, sana hindi niya tayo makita. Ay grabe, itong nilalang na ito. Itong halimaw na ito ay sumusunod sa akin. Ay grabe! Kailangan kong bumalik sa detainee.
Sinusundan niya ako! Sinusundan niya ako!
Ngayon, itong lagusan na ito. Tara na, tara na. Isa pang lagusan. Ito ang labasan kung saan tayo galing. Pumunta tayo doon, sana hindi niya tayo mahuli. Ay grabe, ah, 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 ay grabe, ay grabe. Wala na, wala nang halimaw. Sa tingin ko, hindi makakarating doon ang halimaw. Ligtas na dito. Siguradong may pasilidad para maghanap ng gate. Di pa rin namin ito nakita, pero nakita namin ang mga sundalo. Alam nating totoo sila, ang mga sundalo, ang mga tagapagbantay ng Gate Trese. Nakita namin ang halimaw at kakaibang lagusan. Dapat ba naming ituloy ang pakikipagsapalaran?
Dapat ba nating alamin at hanapin ang Gate Trese, ang lugar kung saan ikinulong ang halimaw na ito? Nasa inyo ang desisyon. Isulat ang komento kung ano ang dapat naming gawin. Tawagan ba ang pulis o mga kaibigan? Anong gagawin mo kung kasama kita? Sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Kung napanood ninyo hanggang dulo, mag-subscribe na sa aking channel at i-like para hindi ninyo ma-miss ang susunod kong mga video. Salamat sa panonood. Ang pangalan ko ay Slav. At panoorin ninyo itong video na ito ngayon. I-click lang ninyo yan. I-click. I-click ninyo itong video. Sige na, i-click ninyo. Magugustuhan ninyo ito, pangako. Isa pa itong interesting at puno ng adventure na video. Kaya i-click na ninyo ang video na yan ngayon at kung magugustuhan ninyo, matutuwa ako.